Ah, okay, i-test na natin yung ginawa ko nung nakaraan kasi di ba nasa una, ah, nag-umpisa siya seven hundred fifty-three F P S lang. So ang target ko kasi is nine hundred thirty. So sunod, pinalakas ko yung spring niya, then naging eight hundred fifty o eight thirty. So kulang. Hindi bali sanang mataas, pabababain, madali lang yon. Sa hammer spring lang yon, magbabawas lang ng tension. Pero since, uh, mababa, hindi ko siya mapataas kahit pataasin ko yung tension ng spring. At ayan, so ginawa ko, nagmachine ako. Nagmachine ako para dito sa power plenum. At saka yung output ha, take note. Yung output, ginawa ko ng one eight, hindi pa rin umaabot ng nine hundred F P S. So wala po talaga, kagaya nung sinabi ko nung una, wala po sa output ng regulator yung kanyang power. Ang totoo po niya, nasa combination po talaga ng plenum, ng, uh, ng hammer, at marami pang ibang ano, kailangan i-consider nyo lahat. Patataasin mo yan, pag mataas na yung sobra, madali lang pababain. So pag pinababa mo yan, it's very simple. Adjust. Adjustment lang yon. So, ito yung laman niya ngayon, one thousand five hundred. Kasi yung output naman natin, ayan, one thousand five hundred. Kasi yung output naman natin is only one thousand four hundred. So, pinalampas ko lang ng konti, nilagyan ko lang ng konting laman para yung lampas lang do sa output niya. Ang output niya is only one four. Ayan. one thousand four hundred P S I. Uh, dati yan, ginawa ko one eight. Sakto talaga, as in one eight talaga yung bagong regulator, sinalpa ko. Hindi talaga. So, wala talaga sa output yung eh, nilalakas ng isang airgun. So, ito, lalagyan natin ng ano, titest natin kahit tatlong pellet lang. Yan, ngayon. Uh, test natin kahit tatlong pellet lang. Sure naman tayo doon sa ginawa natin. So, ayan. Uh, so, ayan. Um, firing. Uh, ayan, uh, titingnan natin maigi yung output niya. Ito po ay M P S ha. Meter per second po yan ha. So three forty-six. Ayan. Post. So lalagyan ulit natin ng pellet. Isa pa. Hindi kasi kasya sa magazine tong ano. Uh, hindi ko po alam kung anong klase, kung anong pellet ito, pero pointed siya. Pang isda na ano, wala pong resize resize yan. Kasi yan ay naubos na kasi yung ating meteor. So ito, lalagyan natin ng pellet ulit, pangalawa.
So, ayun. So, firing. three forty-five. Isa pa para at least tatlo or apat. Gawin natin apat. Uh, maglagay pa tayo. Dalawang pellet. Yan. So, pang, pang third shot. Yeah. Third shot, uh, firing. three sixty-six. Uh, isa pa. Ito po kasi ko na, hindi ko pa naiayos. Kailangan tanggalin muna bago suksukan ng pellet, kaya medyo mabagal. Yun. Fourth shot and final test, uh, firing. three seventy-three. So, yun po yung naging outcome nung ginawa ko kasi talagang ang aim natin is uh, point two two kasi ito, point two two airgun. Kailangan niya is at least nine hundred thirty F P S. Yan po yung subok na subok na. Ngayon, wala kasi tayong F P S meter. Ito is M P S, uh, meter per second, yung sinusukat niya. Uh, i-convert na lang natin siya into F P S. So, uh, titingnan natin yung mga ano natin. Unang shot natin, isa ano na remember mo?
three sixty-four,
three sixty-four. Uh, uh, and then may seventy plus siya.
sixty-five, sixty-five, sixty-six, seventy-five.
Yon, seventy-five. So, doon na lang natin siya i-compute sa pinakamababa. three hundred sixty-four.
Hmm.
Or I, I think third shot, three sixty-seven.
Yan!
Then fourth, three fifty-four.
fifty-four,
And may fifth pa, uh, three sixty-four. three forty-six.
three forty-six,
So medyo may mas mababa pa siya. three forty-five, three sixty-six, three seventy-three,
three sixty-six. Yan!
Yung mga three hundred, yun yung totoo.
nine. Ah, ito yung, ah, wala nang ten. <laughs> Wala nang ten. So, ayan. Um, so, yun yung ano, i-compute natin. I, ano ko, ilalagay na lang natin siya sa medyo ano, three fifty. Oh, yun, may three seventy-two pa tayo. Pero three fifty na lang natin i-compute ang ano, para yun na yung pinaka, halos pinakamababa eh. Meron tayong three forty-five. Yun eh, pero so three fifty natin i-compute kasi lahat nasa three hundred sixty plus. So i-compute na lang natin siya doon sa pinakamababa. three fifty na lang. I-compute natin siya uh, from eh, meter per second, i-convert natin siya into uh, foot per second. So ganun na lang. Uh, ayan, hanggang dito na lang. At <laughs> so successful yung ginawa natin. Marami akong ginawa, pero, pero ikukwento ko sa inyo sa susunod na video na lang siguro. Okay, eh?